Toni Gonzaga Soriano nilapitan ang mga fans na gustong magpapapicture sa kanya. Dumating sina Toni, asawa niya si Direk Paul, kasama ang mga anak nila at si Mami Pinty sa isang mall para sa kanilang Christmas family dinner. Pagkaakyat pa lang ni Toni sa escalator, nakilala na siya ng mga staff at iba pang mga tao sa kaharap na department store. Naghihiyawan na ang lahat ng papalapit na si Toni, kaya sumenyas na si Toni Gonzaga na tahimik, baka magtaka ang iba kung bakit naghihiyawan. Nahihiya ang mga tao na lumapit sa kanya kaya si Toni na lang ang pumunta sa kanila. At nagsidatingan nga ang iba pang mga tao at pati kay Mami Pinty at Tito Jojo ay may nagpapipicture din. Tuwang-tuwa ang lahat nang makita nila si Toni Gonzaga sa personal. Makikita mong napakabait ni Toni pagdating sa kanyang mga fans. At ganyan din si Mami Pinty, todo ngiti naman sa mga tao na nanaroon para magpa-picture. Samantala, narito naman ang mga kaganapan sa kanilang Christmas family dinner ng mga Gonzaga.
Holy, holy Lutz. Holy Lutz. Holy, holy Lutz.
Tuwang-tuwa si Alex Gonzaga habang karga niya ang kanyang pamangkin na si Polly, na napaka-cute sa kanyang suot na white and red combination with white headband. At nakangiti pa ito habang pinipicturan ni Tito Mikey niya. At habang pinapakita ni Alex kay Ate Toni niya ang kanilang picture ni Polly, titig na titig naman si Polly, tinitingnan din niya ang picture nilang dalawa ng kanyang Tita Alex.
Ay, you happy, baby? You're so cute. You laughing na. I love you. You love Tata na? You work.
At gustong-gusto naman ni Bibi Polly na kinakantahan siya ng Kuya Sevi niya. Nakangiti ito at titig na titig kay Sevi. Nakakatuwa panoorin ang magkapatid.
Dito ba tayo susunduin?
Ang mga grandparents naman na sina Mami Pinty at Daddy Bonoy ay kinantahan din si Bibi Polly habang karga ng lolo niya. At halatang nagustuhan naman ito ni Bibi Polly.
At nakakatawa ang todo effort ni Alex Gonzaga sa pagsayaw na may kasamang kanta sa harap ni Bibi Polly para mapatawa lang niya ito.
All the pretty girls walk like this, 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 this. All the pretty girls walk like this, this, and the 1, 2.